Napindot ninyo ang tamang video. Humanda kayong sumabak sa isa sa mga pinakakakaiba at mahiwagang larangan ng quantum physics, ang larangang susubok sa pang-unawa natin sa realidad. Maaari bang umiral ang mga tao sa maraming lugar ng sabay-sabay, tulad ng mga quantum na partikulo? Ang quantum na superposition ba ay totoo rin para sa mga bagay na mas malaki kaysa sa mga atomo? At kung oo, bakit hindi natin ito napapansin? Nabubuhay ba tayo sa maraming iba't ibang bersyon ng ating mga sarili nang hindi natin nalalaman? Ang quantum superposition ay isa sa mga pinakanakamamanghang konsepto sa pisika, isang prinsipyo na sumasalungat sa pang-araw-araw nating pag-intindi sa kung paano gumagana ang realidad. Sinasabi nito sa atin na ang mga partikulo tulad ng mga electron, photon, at maging ang mga atomo ay maaring nasa maraming estado ng sabay-sabay hangga't hindi natin ito sinusukat. Ito ay isa sa mga pangunahing ideya ng quantum mechanics na paulit-ulit na napatunayan sa pamamagitan ng mga eksperimento na humahamon sa ating pag-unawa sa pisikal na mundo. Dahil sa superposition, ang mga particles ay maaring nasa iba't ibang lugar ng sabay-sabay, magdala ng mas maraming enerhiya, o umikot sa iba't ibang direksyon ng magkasabay. Pero paano nga ba gumagana ang phenomenon na ito at na-apply din ba ito sa mga bagay na mas malaki pa sa mga particles? Posible kayang ang mga tao ay umiral sa iba't ibang lugar ng sabay-sabay? Para maintindihan natin ang quantum superposition, kailangan muna nating alamin ang mga pangunahing kaalaman tungkol sa quantum mechanics. Ang quantum mechanics ay isang sangay ng physics na naglalarawan sa kalikasan sa pinakamaliit nitong antas at tumutukoy sa kilos ng mga atomo at subatomic particles. Hindi tulad sa classical physics, kung saan ang mga bagay ay mayroong tiyak na posisyon, bilis at estado. Sinasabi ng quantum mechanics na ang mga katangiang ito ay maaring hindi tiyak hangga't hindi natin tinitingnan. Ang sikat na eksperimento sa pag-isip na pusa ni Schrödinger ay nagpapakita ng kakaibang ideyang ito. Kapag nilagay natin ang isang pusa sa isang kahon na may radioactive atom na mayroong limampung porsyentong pagkataon na mag-decay at maglabas ng lason, ang pusa ay hindi buhay o patay hangga't walang sumilip sa loob ng kahon. Ito ay isang magandang halimbawa ng superposition, pero ang parehong konsepto ay totoo rin para sa maliliit na particles sa quantum mechanics. Nasa lahat ng posibleng estado sila, hanggang sa pumili sila ng isa dahil sa pagmamasid. Isa sa mga pinakasikat na halimbawa ng quantum superposition ay ang double-slit experiment. Kapag ang isang sinag ng mga electron o photon ay tumatama sa isang harang na may dalawang butas, ito ay kumikilos na parang alon, dumadaan sa parehong butas ng sabay-sabay at lumilikha ng interference pattern sa screen ng detector.
Ang pattern na ito ay tipikal sa mga alon, hindi sa mga particle. Pero kapag sinubukan nating sukatin kung aling butas ang dadaanan ng mga partikulo, nawawala ang interference pattern at ang mga partikulo ay kumikilos na parang dumaan lamang sa isang butas. Ibig sabihin, bago natin obserbahan ang isang partikulo, hindi ito pumipili ng isang daan. Sa halip, umiiral ito sa estado ng superposisyon ng lahat ng posibleng mga daan. Ang interference ay isa pang mahalagang konsepto na may kaugnayan sa superposition. Kapag ang dalawang alon ay nagsasalubong, maaari silang mag-interfere ng constructive, kung saan lumalaki ang kanilang amplitude, o destructive, kung saan kinakansela nila ang isa't isa. Makikita natin ang ganitong pag-uugali sa mga alon sa tubig, mga sound wave, at mga light wave. Sa quantum mechanics, ang interference ay nangyayari kapag ang mga quantum states ay nagsasama-sama. Ito ay humahantong sa mga probabilidad na maaring magpalakas o magpahina sa isa't isa. Nakikita natin ito sa double-slit experiment at sa mga quantum computer, kung saan ang mga quantum bits ay umiiral sa superposition ng zero at one, na nagpapahintulot sa parallel computing. Ang kakayahan ng mga quantum na estado na makaimpluwensya sa isa't isa ay humahantong sa isang mahalagang kaalaman. Ang mga partikulo ay walang tiyak na katangian hangga't hindi natin ito sinusukat. Natural lang na magtanong, ang superposition ba ay para lang sa maliliit na particles o para rin sa mas malalaking bagay gaya ng mga tao? Mga eksperimento gamit ang mga molecule tulad ng Buckminster Fullerene, isang komplikadong estruktura na binubuo ng animnapung carbon atoms, ay nagpapakita na kahit ang malalaking molecule ay kayang magpakita ng quantum superposition at interference. Ang malalaking molekulang ito, kapag dumaan sa dalawang butas, gumagawa sila ng interference pattern. Ibig sabihin, nasa iba't ibang estado sila ng sabay-sabay, tulad ng mga electron at photon. Ibig sabihin, ang mga batas ng quantum mechanics ay hindi lang limitado sa mga mikroskopikong antas. Sa prinsipyo, maaari rin itong makaapekto sa mga malalaking bagay. Habang lumalaki at nagiging mas komplikado ang mga bagay, mas mahirap makita ang mga epekto ng quantum physics. Nangyayari ito dahil sa isang bagay na tinatawag nating decoherence. Ang decoherence ay nangyayari kapag ang isang quantum na sistema ay nakikipag-ugnayan sa kapaligiran nito. Nagiging sanhi ito ng pagbagsak ng maselan na superposisyon sa isang klasikal na estado. Kaya hindi natin nakikita ang mga ordinaryong bagay tulad ng upuan o tao na nasa maraming lugar ng sabay-sabay. Ang pakikipag-ugnayan ng mga bagay na ito sa kapaligiran ay nakakasagabal sa kanilang likas na parang alon, kaya naman napipilitan silang pumirmi sa isang tiyak na kalagayan. Kahit hindi natin nakikita ang malalaking bagay sa quantum superposition sa pang-araw-araw nating buhay, ang tanong ay nananatili.
Posible kayang ang mga tao sa teorya ay maaring mabuhay sa maraming lugar ng sabay-sabay. Sa teorya, walang itinatakdang limitasyon ang quantum mechanics sa laki ng mga bagay na maaring nasa superposisyon. Kung kaya nating ihiwalay ng lubusan ang isang tao mula sa kanyang paligid, ang kanyang quantum wave function, sa teorya, ay maaring umiral sa maraming lugar ng sabay-sabay. Pero halos imposible ito. Ang mga tao ay napakaraming komplikadong sistema. Binubuo tayo ng bilyon-bilyong particles na nakikipag-ugnayan sa isa't isa at palaging nagpapalitan ng impormasyon sa kapaligiran. Dahil sa napakaraming interaksyon, ang quantum superposition sa malalaking sistema ay halos agad-agad na bumabagsak. Kaya naman hindi natin ito nakikita sa pang-araw-araw na buhay. Sa kabila ng mga limitasyong ito, may ilang interpretasyon sa quantum mechanics na nagmumungkahi na ang superposition ay maaring gumanap ng papel kahit sa mas malalaking sistema, ngunit sa ibang paraan. Halimbawa, ayon sa teorya ng maraming mundo, kapag nagsagawa tayo ng pagsukat, ang universo ay hindi nagsasama sa isang resulta. Sa halip, ito ay nagsasanga sa maraming magkakaparehong realidad. Bawat posibleng sitwasyon ay umiiral sa magkakahiwalay na sangay ng universo. Ibig sabihin, sa isang paraan, lahat ng posibleng resulta ay nangyayari. Kung tama ang interpretasyong ito, bawat kaganapang quantum ay lumilikha ng sangay ng realidad. Ibig sabihin, maaring mayroong hindi mabilang na bersyon natin na nakakaranas ng iba't ibang resulta sa mga parallel na universo. Kahit na ito ay purong teorya pa lang at hindi pa natin mapapatunayan ngayon, nagbibigay ito sa atin ng isang kamanghamanghang pananaw sa kung ano ang maaaring kahulugan ng quantum superposition, kahit na lampas pa sa mundo ng mikroskopiko. Ang mga kamakailang pagsulong sa larangan ng quantum computers at quantum technologies ay nagpapakita na ang superposition ay maaring magamit para sa mga praktikal na aplikasyon. Gumagamit ang mga quantum computer ng qubits na maaring nasa maraming estado ng sabay-sabay. Dahil dito, kaya nilang magsagawa ng maraming kalkulasyon ng magkakasabay. Dahil dito, napakalaking bentaha ng mga quantum computer kumpara sa mga ordinaryong computer, lalo na sa paglutas ng mga komplikadong problema tulad ng pag-factor ng malalaking numero, pagmomodelo ng mga molekula, o pag-optimize ng mga sistema. Pinag-aaralan din ang superposisyon sa quantum cryptography. Ito ay isang larangan kung saan ang impormasyon ay maaring ligtas na maipadala gamit ang mga quantum states. Ang mga estadong ito ay magigiba kapag sinukat, kaya imposibleng ma-intercept. Sa mga eksperimento gamit ang malalaking quantum na sistema, pinag-aaralan ng mga siyentipiko kung paano palawakin ang superposisyon sa mas malalaking bagay.
Nagtagumpay ang mga siyentipiko na ilagay ang maliliit na mechanical oscillators sa estado ng superposition, at ang mga eksperimento sa hinaharap ay maaring magtulak pa sa mga limitasyong ito. Kahit malayo pa ang mararating natin para makamit ang superposisyon sa laki ng tao, ang pag-aaral ng mga kaganapang quantum sa mas malalaking sistema ay maaring magbago sa ating pag-unawa sa realidad balang araw. Ang quantum superposition at interference ay hindi lamang mga abstract na konsepto. Ito ang mga pangunahing prinsipyo na humuhubog sa ating pag-unawa sa sansinukob. Kahit hindi natin nakikita ang mga tao o mga normal na bagay na umiiral sa maraming lugar ng sabay-sabay, ang mga pangunahing batas ng quantum mechanics ay nagsasabi na sa prinsipyo, walang pumipigil dito na mangyari sa ilalim ng ilang mga kondisyon. Ang hamon ay malampasan ang dekoherensya at maghanap ng mga paraan upang mapalawak ang mga kaganapang quantum sa mas malalaking sakop. Kung magbubukas ba ang quantum mechanics ng mga bagong dimensyon ng realidad, na hahamon sa ating karaniwang pag-iisip ay isang katanungang nananatiling bukas. Ngunit ang impluwensya nito sa teknolohiya, pilosopiya, at sa ating pag-unawa sa buhay ay patuloy na lumalawak. Kayo naman ngayon, ano ang mga tanong na pumasok sa isip ninyo matapos mapanood ang video na ito? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba at sama-sama nating tuklasin ang mga hiwagang ito. Salamat sa panonood at pagsama sa aming paglalakbay sa mundo ng quantum superposition. Mag-like at mag-share ng video na ito at higit sa lahat, mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong